Alright, come on. How old are you, Milo?
Six.
Sino kasama mo? Kaya pala energetic yung bata. May pinagmanahan. Nanay mo?
Ate Messi.
Ate, a, ate, ate po. <laughs> Sino nanay niyo? Apo. Ay, ma'am, kayo po mother, no? O, napuno. Siya ang bunga. <laughs> Joke. Alright, come on, Milo. Ayan, tayo ka dyan. Ano, magpapagupit ka? Tayo ka dito. Ayan, dyan ka, Milo. Alright, stand up here. Milo, ready ka na ba matuto mag-magic?
Opo.
Opo, ayun naman kay boses mo. Lagot ka, magic na yun. Okay, now, are you ready?
Opo.
No. Magic. One more. Are you ready?
Opo!
What happened? Sinanib ako ng devil. Okay, now, for our next magic show, ganito mo kasi gagawin namin kay Milo. Milo, di ba gusto mo matuto mag-magic? Okay, matapang ka ba?
Opo.
Gaano ka katapang?
Malaki.
Anong malaki? Okay, you need to say this. Say, lalaki ako!
Lalaki ako!
Ay, lalaki, lalaki ako!
Lalaki, lalaki ako!
Okay, lalaki ka ba?
Opo.
O sige, ito gagawin natin ha. Um, asan na ba rito yung ano ko? Where's my, ano? I have a sword here. Ang gagawin na natin, Milo, puputulan ka namin ng ulo saglit, okay? Okay, puputulan namin siya ng ulo, tapos, opo, huwag kayo mag-alala. No worries naman po. Ang magician po nag-aaral din po ng magic. Ten years ko na po ito pinag-aaralan. Ten years na rin ako pumalpak. So for short, hindi ko siya perfect. Now, Milo, are you ready?
Opo.
Tumag tumablay yung opo niya, sabi niya, opo. Okay, now Milo, get ready and harap ka sa kanila. Opo, para di mo makita kung paano kakat yung head mo. Alright, guys.
Me without you. Tama na po, nanginginig na yung bata. Ah, sige, ganito na lang, ibahin na lang natin, Milo. Alright, Milo, so I have here. Hey! What is this? Ano to?
Napkin?
Hindi napkin to. Tissue lang to. Hawakan mo to, tissue. Tissue paper. Ayan, huwag ka sisinga dyan, ha. Okay, now, ang gagawin na natin sa tissue paper na yan, gugupitin lang natin yan. Ask me, where's my sister? Okay. And, uh, in a minute. Okay, where's my sister? Okay. Ang gagawin mo lang, guguntingin mo lang yan. Are you ready?
Sige.
Gugupitin mo, ha. Mag-isa ka dito, ah. Are you ready? Kailangan gugupitin mo siya dito sa gitna, tapos dito, tapos dito, dito, hanggang sa maging maliit siya. Are you ready?
Opo.
Alright, guys. And, palakpakan naman po para kay Milo! Alright, Milo. Go, Milo. Go. Kailangan pagtapos ko rito, kailangan tapos ka na dyan, ha? Go, Milo. And kaya mo yan, Milo. Ay, sige na yung gamit ko. Go, Milo! Okay, Milo, kaya mo yan. Go, go, go! Alright. Uh, are you done, Milo? Na? Okay na? Okay, very... Pinagtulungan niyo pang dalawa, ha? Nakitulong ka pa talaga, ha? Alright. Okay na ba? Parang nginatkat niyo naman yan. Alright, no, never mind. It's okay. Um, sit down, Milo. Thank you so much. So for this time, I need a boy.